Handa na ang Commission on Elections para sa mga maghahain ng Certificate of Candidacy ngayong araw. Kabilang sa inaasahang magpa-file ng C O C ang ilang senador. Mula sa COMELEC, may update si Bien Manalo live. Bien?
Tama ka dyan, Audrey. Aarangkada na nga ngayong araw ang unang araw ng filing of Certificate of Candidacy para yan sa mga sa lahat na ng nais kumandidato para sa May twelve, twenty twenty-five national and local elections. Handa na ang Commission on Elections na tumanggap ng Certificate of Candidacies para sa national and local positions at Certificate of Nominations para naman sa party list organizations o political parties. Sa loob ng Manila Hotel Tent City ay hanggang limang tao lamang ang maximum attendance na pahihintulutan na maghain ng kandidatura kasama ang kanilang taga-suporta. Limang kopya naman ng C O C ang kinakailangang dalhin ng mga nais tumakbo at dadaan muna yan sa pre-evaluation stage at kapag maayos na ang lahat ay saka pa lamang ito tatanggapin ng COMELEC. Nauna nang inihayag ng COMELEC na hindi nila tatanggapin ang incomplete C O C. At kahapon, September thirty, ay natapos na ang huling araw ng voters registration. At iginiit ng komisyon na hindi na nila palalawigin pa ang registration.
Lubos po ang pasasalamat ng Komisyon ng Halalan sa ating mga kababayan na pumunta sa mga registration sites natin, sa local COMELEC offices, sa ating registration anywhere sites din po natin at kasama na rin po yung mga satellite registrations natin. Isang paalala mula sa inyong Komisyon ng Halalan sa ating po mga kababayan, hindi po sapat na tayo ay boboto lamang sa Mayo dose at sa susunod pang halalan, kinakailangan boboto ng tama.
Kabilang sa mga inaasahang maghahain ng kanilang Certificate of Candidacy ngayong araw ay si Senador Francis Tolentino at ang Bayan Muna Party List sa pangunguna ni dating Congressman at Bayan Muna Chairperson Neri Colmenares. Alam mo, Audrey, hindi alintana yung panakanakang pag-ulan para sa mga taga-suporta na nandito sa labas ng Manila Hotel Tent City para i-cheer, suportahan ang kanilang mga pambato. Samantala, Audrey, hindi naman sa isasarado sa mga motorista ang mga kalsada sa paligid ng Manila Hotel at sa halip ay babantayan lamang ito ng maigi ng mga otoridad. At Audrey, tatagal naman ang filing of Certificate of Candidacy hanggang sa October eight mula alas otso yan ng umaga hanggang alas singko ng hapon. At yan ang pinakahuling update dito sa Manila Hotel Tent City. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.